Hello eighteens, may announcement ng Apple Music para sa S B nineteen. Ano ba ito? Tayo na at ating alamin. Wow, good news po ito guys. Tumutulong ngayon at may announcement po ang Apple Music na tinutulungan nila ang S B nineteen at eighteens para makapunta ang mga kanta nila sa top charts at ilang various music playlists created by the Apple Music. Kumbaga maraming mga sponsor o maraming mga partnership ang Apple Music kung saan pwede nila ilagay doon to enter the songs of, uh, S B nineteen dahil very international ang dating, may world class talaga ang kalidad ng kanilang mga music video at mga kanta at very talented pa. Ang mga performance ay talaga namang masasabi nating panglaban sa global music chart. Naniniwala din ang Apple Music na ang mga kanta at mga performance ng S B nineteen ay, uh, deserve sa pangmalawakang, uh, nakikinig, nanonood at casual listeners. O diba, unti-unti nang nahuhuli ng S B nineteen ang mga attention ng mga international music platform tulad na lamang ng Apple Music.